Lahat tayo dapat sumuporta dito sa P P P. Never pa itong nangyari. Aabot sa walong daang sinehan sa buong Pilipinas ang mga pelikulang Pilipino lang. Walang foreign pictures, walang kakompetensya sa loob ng isang linggo o hihigit pa doon kung marami pang manonood. Solong-solo ng pelikulang Pilipino ang lahat ng mga sinehang ito. Solong-solo natin ang Filipino audience. Mm, inalok ko na, na maging part ng Pista ng Pelikulang Pilipino. Agad-agad akong nag-yes kasi bilang isang scriptwriter sa loob ng napakaraming dekada, pelikulang bumuhay sa akin and isang maliit na paraan ito ng pagpe-payback sa tulong na nagawa sa akin ng pelikula. Ang ating kultura, ang ating pag-iisip, ang ating pagkatao, nare-reflect yan sa pelikulang Pilipino. So, isang malaking krimen kung ang dami-daming magagandang pelikulang Pilipino ang nagagawa, and yet, hindi sila nakakarating sa mamamayang Pilipino. Hindi dapat nadideprive ang Pilipino sa napakagandang gawa ng kapwa Pilipino, lalo na sa pelikula. Abangan nila na magulat sila na marami pala tayong mga pelikulang ang gaganda at ang huhusay. Andito na yung pinili na piling-piling mga pelikulang Pilipino. Hindi na natin kailangan paghirapang hanapin. Mga kababayan, mula August sixteen hanggang twenty-two, manood po tayo ng mga pelikulang gawa ng kapwa natin Pilipino tungkol sa buhay nating mga Pilipino para sa ating mga Pilipino. Tangkilikin po natin ang Pista ng Pelikulang Pilipino.